nya karon guys mangumpay da guys so inani ang trabaho nako address sa probinsya guys na no? magtagad ra baka so pasensya na mo guys basig matingala mong ula ko sinila so inani di address sa probinsya guys kay layo ang lungsod niya ginanglan ti pero na to ato sinilas guys kay wala tay so karon guys ubani ko ninyo sa kung pagpangumpay so kanida ing bakaha guys gamay ka ini siya toy so mao ni akong gi tagad-tagad ka ron kay wa man tay laing pangortahan sa probinsya guys so magkuha ko sa iyang pagkaon guys so, dagang salamat sa mga solid na kong supporters so kron guys may adlaw tanin yung tanang so mao din ay trabaho din sa probinsya guys no nagtagad ako baka so flex ko lang yung mga uh, ginagawa ko dito guys. Kailangan natin ang trabaho dito, kaya hindi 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 karon guys sa solid supporter so address uh, sa probinsya guys, cagak-cagak lang ginagmay guys. Karon guys, akong ipakita sa inyo ha guys ka akong DIY tripod guys. Ganito ganito yung tripod ko guys oh. Improvise lang guys ba. ganito yung mga technique dito guys kung walang pang tripod guys